Hello guys, good afternoon. Good afternoon uli. Good afternoon. Ayan. Mainit ngayon dito, katanghalian tapat. Alas dose na yata.
Wala nang bagyo.
Ayan, bundok ng Arayat. Oh, ito may langit. Oh. Kalangitan. Ulap.
Babay kahit mga meron ka na saranggola.
Saan? Ay, tali.
Ay, nakita mo yung string?
Ay, naglalagay po siya ng sealant. Binabakbak niya yung dating grout na nilagay sa gilid-gilid. Babakbak niya. Sealant na naipapalit niya. Sealant. Hmm. O, ayun po isang makulit. Pilit sumasampa. O, di sumampa ka. Upo ka lang dyan. O, mahangin, oh. Hangin. Pwede ka lumipad daw, hangin. Ang ganda po ng gupit niya na po.
Ah, punta ka sa... <laughs> Mapahulog ka doon yun.
O, subukan mo. Kung makalipad ka dyan.
Uy!
Sealant. Siguro hindi natatagas yan, no?
Mainit din dito.
Kaya manakbang yan, ha, kaya itong kabila.
Saan? Hangin po. Oh. Papasok na po ang hangin, hamihan.
Sarap!
Dahil December na sa susunod na buwan.
Taglamig na. Tapos di tagulan.
Kaninang umaga medyo malamig-lamig.
Manny Ulysses. Boss fight.
Oh, ito po yung mga kapitbahay namin. Ayun po yung mangga nila. Natumba na po yung isang mangga. Dati po dalawa yan.
Oh, beautiful. Oh!
Ayan o, yung mga pinagputulan yung mga sanga-sanga. Wala nang lilim. Dati malilim dun, oh. Ay, wala na, oh. Ito na lang, isa na lang ang mangga nila. Hmm. Dito po tayo sa panig na kabila.
Alam hangin.
Uy, gabi dito. Ayan. Wow.
Ang hangin sarap.
Dito naman siya ngayon. Silan. Yun po yung kabila sa kapatid ko po yan.
Internet ko.
Ayan, pag hindi na po ma maaraw mamaya, mako, hapon, ayusin niya po yung mga flashing na yun. Oh. Tsaka tatanggalin yung mga yero. Ayusin niya po yan.
Hangin sa
Kasi po nung bumagyo, maangat-angat eh. Hmm.
Make it birthday cake. Love my love my
Kahit paano, pag sila, maayos yung bubong. Sa gilid, tumatagas. Ayan po yung kalangitan ngayon, oh. Ulap. Sunny with cloud. Oh.
Hindi ko pa ano ko. Blue screen,
Mahangin po dito sa taas, second floor.
Uy, ganda ng mga ibon na lumilipad-lipad.
Hmm.
Lumilipad-lipad yung mga ibon, ma.
Ito po yung bonggambilya namin. Dati labo ngayon, oh.
Mamaya, mamaya, mamaya niya, ang dami yung ibon.
Dahil po sa ano yan, sa bagyo, tinrim po namin.
Kasi mainit. Narinig mo yung mga ibon, ma.
Dati, ang kapal po niyan. O ano, kumusta ka dyan? Okay ka lang ba dyan? Ang ganda po ng gupit niya po uli, oh.
Oh, narinig mo yung ibon sa likod mo. Narinig ko yata yung mga ibon natin. Pwede pumasok dito, ma?
Bahala kung kaya mo.
Pwede pumasok dito?
Bahala ka.
<laughs>
Bundok Arayat.
Sikip naman yung daanan.
Ito po ang view namin.
<laughs> May pintuan dito.
Pag nasa second floor ka, terrace. Yan ang view. Kita mo Bundok Arayat.
Yes.
Ingay mo ga? Hangin. Presko. Dandahan.
Yay! Nasa loob na ako ng ano.
Kalangitan. Ayan guys. Susunod na muli. Ganda po yung panahon ngayon.
Yay! Sarap pa dito ang hangin.